Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon po ay live po tayo dito sa may West Bank Road, Barangay Rosario. So ngayon po kasama po natin ang ating Mayor Vico Sotto. Dito po yan sa Oplan Kaayusan. Kasama rin po natin dito ang ating Kapitan Cap Eli de la Cruz.
Of course, ang Action Line, sir.
Kausap ko lang kanina eh. Kausap lang ulit kagawad. Wala.
Ay, opo. Ay, kamusta?
Oo, so, sa mapagpala ng ating lahat kay Mayor, lagi maganda.
Opo, opo.
Oo, kapag siguro, ito rin yung mga pagkakataon. Alam po ba na magsalita na?
Opo, opo.
Total, ito rin naman talaga yung balak natin dito. Ano po?
Opo.
So, si Mayor, palakpakan po si Mayor.
Sige lang po.
Palakpak, palakpak. So, yun po, sa aming lugar. Nais ko ma bilang isang pangulo, kahit na anong tagal namin dito at walang kasiguruhan, eh, baliwala po yung ating mga pinagpagura. Tama po ba yon, mga kasama? So, ang una kong gustong gawin dito sa lugar namin, kung matutulungan tayo ng lokal ng pamahalaan, itong aming lupa ay matagal na kami dito. Matagal na kami ni Morty, nasa ano na, thirty years, lampas pa. So wala po kaming kasiguruhan dito, pero bagamat kami naririto, wala namang gumagalaw sa amin, ito po yung pagkakataon. Pagkakataon para po yung Oplan Kaayusan natin. May request naman ako para din sa Oplan Kaayusan. Tulad po nung kanto roon, meron pong uh, leak. So isa po yun, medyo napakababaw po nun. Nilapit ko na rin naman sa Manila Water. Pero sabi nila, yun daw po ay uh, sakop na ng Manila Water. Pinahanap ko sa tao, hanggang ngayon wala naman, hindi naman doon sa metro. Isang problema yon. Pangalawa, isama na natin yung sa kaligtasan. Ito na yung Oplan Kaayusan para makita ni Mayor. Matagal na namin pinangarap na makarating si Mayor. Tulad po ng isang araw, ng isang, isang taon, meron po dito kinaladkad ng poste. Ay, nakikita niyo po ito, Mayor. Ayan po, yung mga wire na yan.
Nasa loob po yan.
Morning po.
Kasi dati po yan, ito po ay residente, dati po itong daanan ng pa, daan Pasig po, alam po ni Kapitan yan. So ito po ay daanan ng San Buenaventura. Itong building na to sa Public Works po yan. So ngayon, ito po ay uh, gusto namin na matulungan kami dahil bilang H O A President, ginagawa po natin paraan, nagpupunta sa City Hall para magkaroon ng physical kay Mayor. So hindi ko alam kung paano ko umpisahan. So ngayon, bagamat naririto na po si Mayor, isang problema po rito, yung kaligtasan. Tignan niyo po yung kuryente. Kinaligtad po ng, ano yan, ng uh, malaking truck. Natanggal po yung ano dyan, yung poste. Medyo walang disgrasya. So, pagdating po sa aming uh, lugar, nakikita niyo naman po yung daan ang gusto po namin maging maayos. Wala naman siguro na magkaroon ng sunog, just in case of emergency, may madadaanan po tayo maluwag. So, gusto ko po na maging maayos, maluwag, wala naman tayo kung inaano kung sino, pare-parehas lang tayo dito. Kaya lang ang sinasabi natin, dapat maging maayos tayo. So si Mayor, alang-alang sa ating kapitan, sa ating mga kagawad, palakpakan po natin silang lahat. At ngayon si, Kapi, si Mayor, ng baksak ng tubig pag umulan doon po sa amin, dyan sa baba. So both side po kasi yan, member po natin yan.
Mm.
Kailangan natin ingatan. Baka magka-dengue. Kahit sa buwan-buwan, halos nagre-request kami sa barangay, nakasuporta naman sa atin ang totoo nga, at tapos lang na magdiklag dyan. So gusto sana namin magkaroon dito ng ano, drainage, papunta po doon sa...
May solar lights ka na ulit?
Meron po kasi dyan drainage eh.
Meron na rin.
Ay, yung, yung po status, yun, yun nga po, unang tanong ko nga kanina kay Mayor.
Si Vice po.
Magandang umaga mga kabady ng Pasig, kasama na rin po natin dito ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski.
Divide. Divide. So yun nga, yung lupa namin kasi ito, semi-private, semi-government. Hindi ko matandi umano ha, kasi ang uh, blueprint nito dun sa special project, isa ko po ito ng public works, sagad po yan hanggang dun sa mid. Lamang itong mga natira dito ay talagang mga taga-public works, kaya hindi po maiwasan ang mga tumira dito taga-public works and highway. Ang lahat halos lahat yan. So, public.
Opo po muna to. Sa solar.
Ay!
I ano, ito po.
May solar na tayo agad, hindi pa nasabi.
Mga ilan kaya kailangan ninyo, Pres? Para i...
Ito, uh, uh, may meron tayong uh, kinakailangan dito, apat.
Mm.
At saka yung, uh, oo, yung C C T V namin, panahon pa ng mga dating mga administrasyon, nandiyan dyan na yan.
Sir, i-picturean lang kita. Oo. Mm. Sa inyo yan, Kap?
Eh, nawala na. Sa amin yan, nawala na nung nakalag. Oh.
Ah, hindi nyo iyan, hindi nyo ikakabit. Oo.
So, nung nakaladkad po yung poste, kasama po yan na nahugot.
Oo.
Mga cable, yung problema pa rin yan.
Oo.
Dahil pagawa problema talaga kay Kapitan, lahat ng mga mga nagkakabit, hindi nga namin ng permit.
Oo. Engineer Arta.
Oo, oh, ang pangit oh. Lagi kami na lagi, lagi na sa barangay, nahasawa na nga sa Kapitan eh.
Ano, anong pwede natin gawin dito? Ito kunwari sa bago.
Andiyan po pupuntahin ko ito, sir. Ibabundle po muna. Kung may dead wires po, tanggalin na lang.
Ano po ba yung gusto niyo?
Yun, ito, ito, yung mga kalimitan nandiyan sa Yung mga nahi, yung mga nahila doon, delikado pag nata, nakawit ka, lumindo lang ng konti, nakaspas yan, sunog yan.
Oo nga, dum dumadaan Mm. Wala akong nakita poste, no? Hindi naman sa kanila lang 'to, eh. Baka dapat lagyan ng Meralco ng poste. Dapat. Sige, i-request po natin sa Meralco na maglagay ng poste.
Palabas na kami dito kasi ang pwede ko ay papunta doon sa public work bago pumunta dyan para makita nila.
Ah, oo. Sige po.
Kasi ito, kanal to, yan yung kada tagbuwan, baha. Eh, kahit hindi umuulan, bumabaha dyan. Ngayon, gusto ko mapalagyan ng takip ng manhole cover.
Oo.
Kasi una-una, pwede daanan ng daga, ipis, pwedeng daanan ng ahas, o mga bata masulot.
Oo.
Kaya yan ang isang problema dyan. So, ang barangay captain naman natin, laging nandiyan dyan.
Ano kaya dapat gawin dito?
Binabaha kami.
Dito sa tulay ng uh,
Morning. Morning.
dito nga natin kanina nakita itong uh, mga painting section na pinipintura
Morning. Magandang umaga po. Kamusta po kayo?
at yung mga drainage naman ay uh, nililinis na nila, tinanggalan ng uh, bara yung mga bato, inayos na.
Okay,
Ah, yan, ito.
Live lang tayo kay Mayor Vico Sotto habang uh, kasabay na naglalakad ang presidente ng uh,
Magandang umaga. Morning. Morning. Morning po. Morning, morning. Magandang umaga.
Sa amin binabaha kami.
Sabi nga ni Pres eh, sige patingnan ko po kung anong dapat gawin.
Dito lang ito sa looban po namin.
Ito lang talaga, ano? O,
Pag undoy hanggang dito sa loob ng bahay namin.
hindi naman mauulit yun. Pero ito,
Ito,
Ayan, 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 Mayor.
ano bang problema dito?
dalawang kanal po yan nandyan eh.
Ayan, tulungan natin to. Ito, Mayor, sa totoo lang, nasa thirty years na, no?
Oh,
Mahigit yung kanal nito talagang may problema. Kung masisilip mo yan talaga dyan.
sa thirty years, never na pagawa.
Ay, hindi. Gina ito po, dati, wala, wala po itong drainage.
O, only, ano.
Nalagyan po ito.
Di na nawawala
Kaya
Pero ganun pa rin.
ng...
lang, medyo mababa. Ang problema pala, yung level ng tubig doon, Mayor, yung level ng tubig doon, mataas.
Umaga po. Hindi na ba pasok na tubig?
Sa amin di na naubusan ng tubig. Ito po yung bahay ko.
Oo. Oo.
Dito sa amin, konting ulan lang.
Ano kaya? Oo nga.
Lalo na sa kwarto, kahit <laughs> hindi malakas ang ulan.
En- Engineer R tayo.
Vico Sotto na doon sa sa H O A
Opo, opo.
Mataas yung ano.
President na ipasok o ipapasok nila dito sa planning
Yung dinadalo yun ayun, nasa tuktok. Good morning, Kapitan.
Ito, try natin mag-fabricate.
talagang uh, maisaayos ng uh, maganda yung talagang uh,
Pagawa kami ng ano, takip.
Oo, oh, yun nga po ang problema dito kasi dami-daming bata dito. Tapos,
Baka ma-shoot.
hindi malayo.
Oo, sige.
Tapos, Mayor, total na nakita na kayo, babalik pa po ito.
Hindi na, dito na ako palabas.
Pero, banggitin ko na rin.
Oo.
Kasi, siyempre, itong lugar natin, gusto natin maging peaceful, tahimik.
Oo, oo.
Kasi nung nakaraang pandemic, ito, nilagyan namin ito ng harang. So, nakuha namin yung bugso ng tao, yung dami, hindi namin alam kung sino pumapasok.
Oo.
So, Palagyan natin gate.
Gate. Pwede naman.
Gate na kahit sliding na gano'n. Kasi may halaman ng kami dyan, project din ng barangay. Lag- Laging barangay nakasuporta talaga sa yan, yan, yung halaman na yan sa atin yan.
Oh.
Kasama ng elementary.
Pwede naman.
Para kung may gate, maayos yung
Kailangan ko lang po request yung letter, tapos nakapirma yung majority. Pag uh, lalagyan po namin. Kahit po next week kung mabigay niyo, applicate po kami.
Kaya, pag ganyan, kaya nyo nang gawin yan.
Meron po tayo
Kaila, ano lang po?
isa pa. Side po, both side. Kabilang side.
Siguro kahit ano, request letter lang.
Baka po pwede rin po magkaroon ng arko. Para may pagmamahal naman kasi sa kasama natin eh.
Sige po.
Ang dami natin, wala talagang tahanan ng kasama natin.
Wala po, ano.
Kaya pag may ganito, basta maliban mo, hirap.
Kung ano, kung okay lang po sa inyo, sir, unahin na natin yung gate, pwede naman lagyan muna ng pangalan doon.
Yeah.
Kailangan lang po ng request letter mula sa H O A. Okay lang naman, no, Kap? Lagyan namin ng gate.
Oh, no problem.
Okay lang.
Pinaano nga tayo.
Private naman nila to.
Oo.
Ano po kasi?
Paggawa si Engineer Arta ng gate, i- ano natin.
Tapos, oo. Yun, ah, okay na. Tapos, ano pa doon sa labas.
Sige po. Tapos kausapin ko ang D P, balikan ko po kayo. Mer meron naman yata ako number nito.
Tapos ito po.
Bye, Mayor! Thank you po!
Salamat.
Mayor, pa-picture, wait lang.
Ay, sige.
Na gusto nga makapagpa
Ito natin. Camera po ang tayo ba tayo? Salamat.